Hindi ko malilimutan ang gabing yun. Kung paano niya binaboy ang pagkatao ko. Madalas, sinisisi ko pa rin ang sarili ko, attorney. Pilit ko tinatanong, bakit kasi nilagay ko yung sarili ko sa ganong sitwasyon? Aminado naman ako, attorney. Mahinaot ako. Dahil wala. Hindi ko na mababalik ang nakaraan. Pero kahit alam ko may pag-asa. Kahit ang buhay ko, basura na, gagawa ako ng paraan para yung nangyari sa akin, hindi na mangyari sa ibang mga babae. Dahil yon ang tama. Hindi ko malilimutan ang gabing yun. Kung paano pinatay ni Rodante ang kaluluwa ko. Dahil hanggang ngayon, <laughs> nandito pa rin ang mga bakat ng mga ginawa niya sa akin.
Carlo J. Caparas, Lumuhod Ka sa Lupa. Weekdays sa Hapon Champion.